To my new vlog. Uh, new day, new vlog, new house. So, may nakapagbigay sa akin ng tip na sabi ng kapatid ko is meron daw dito paupahan malapit sa kanila dito sa Cavite, which is five hundred pesos lang. So, nashock ako. At the same time is uh, napa-question na din. Pero ang sabi niya is maganda daw yung uh, bahay. Meron kasi silang nakita na Uh, bahay na medyo malapit dun sa work ng asawa niya. Kaya kailangan nilang uh, iwanan yung bahay. But for the good reason, nire-recommend nila talaga sa akin yung bahay kasi uh, galing ako sa Manila and ang mahal ng ano doon, napakamahal ng costing living dun sa Manila. So sino ba naman tayo para tumanggi? So nandito para i-check yung bahay. Okay ba siya? So, kamusta yung tubig niya, yung ilaw niya, gano'n. So, maingay ba siya? Magulo? So, tara guys, tingnan natin.
So, ito yung lugar guys. Uh, medyo na maano na kasi uh, it's been a month nung umalis sila dito. So, ito yung labas niya. Uh, ito yung garahean. Pwede magpark ng sasakyan. Pwede hayaan yung mga bata. Walang kapitbahay. Ito yung loob ng bahay ng five hundred pesos. Walang down payment na kailangan ibigay. Uh, may sariling tubig at C R. May sariling kontador ng kuryente. So, ayan. So, wala siyang carpet. Ah, uh, ayan siya. So, for me, okay siya. Good siya for five hundred pesos. And legit, five hundred pesos. So, yung ano namin dito is maglagay ng carpet and maglagay ng plywood for double walling sa mga dingding.
Carpet. Ayan. Tapos, dinouble walling namin yung dingding. Naglagay din kami ng mga kortina. Ayan. So, nakikita nyo. Ayan. Tapos, yung C R is nilagyan namin ng ganyan. Ito, double siya. Ayan. Para yung kusina is hindi siya matuklap agad. Tinanggal din namin yung katre.
Pagdating sa ilaw, okay din siya kasi ako magkano yung bill nyo, yun din yung babayaran nyo direct sa Meralco. Hindi kagaya sa Maynila na naka-minimum siya one fifty per week. And kapag lalagpas ka doon is babayaran mo sobra ng one fifty. And ever na hindi mo magamit yung wifi, yung kuryente mo within a week, obligado kang magbayad ng one fifty per week. And total sa isang buwan, meron kang babayad na six hundred a week, gamitin mo man o hindi yung kuryente. So, o, di ba? Napaka ano, napaka mahal. <laughs> Kasi, uh, yung mga tao doon is ginagawa na nilang negosyo talaga ang lahat.
Sa Maynila, nagbabayad ako ng bill ko ng two to two thirty gamit lamang yung, uh, ilaw tsaka tatlong electric fan. Yung bill namin is pumapalo siya ng two to two thirty a week. Okay? So, unlike dito, yung bill namin is pumalo siya ng three hundred isang buwan, uh, ilaw tsaka kuryente at T V lang. Diba? Tapos, pumalo siya ng six hundred nung nagkaroon na ng washing at rice cooker. Ganun siya. Ganun siya kamura at kababa yung bill dito sa Cavite. Tubig ay sobrang baba lang din niya. Usually kasi dun sa Manila na pinanggalingan namin, tingi-tingi yung tubig doon. So, uh, ang isang galon niya o isang ganto niya is pumapalo ng tres. Okay? So, uh, apat kami sa bahay, yung tubig tatlo. Uh, yung tubig na yun, pumapalo siya ng one hundred pesos, one to one fifty to two hundred per week. Per week lang yun guys ha. And normally consume yun, wala yung laba-laba. Ha? As in talaga, ligo lang siya, hugas plato. Unlike dito, na yung tubig namin isang buwan is pumapalo lang ng two to three hundred. Isang buwan guys ha, isang buwan. Eh, sobrang laking tipid talaga sa akin na ta-, parang ayoko na umalis dito.
Sobrang layo sa binabayaran namin sa Maynila.
Sabi ko na lang sa bahay na to, all goods. Ayan, tingnan nyo, may kangkong pa ako sa gilid. Uh, may mga sili pa ako. Yung isang puno na munga na siya. Goods tong bahay na to, wala kaming nilabas na pera, walang down payment, tira agad.
Ganun siya ka-okay.